Morning. So, ayun mga kamimi. So, muna yung ako ang collagen Nutralin. So, mao ni siya ang sa ako ay ni kalahati lang akong ibutang sa ako ang kani kalahati ang akong ibutang sa isang baso. E ganon ko, ganon. Kalahati. Pwede lang, oh, no, mukha na siya. Oh. Tapos, muna siya imong imno naman nimo kaon. Pwede sad nimo dali ka nga mo effect dayon jud. Kini usa ka buok mo imong i butang diri sa baso ug imong imnon. Mao na siya akong ginatik, ginatik wala na ko naglain og inom og kanang mga vitamins vitamins kanina lang kay sa edad na to nga medyo padung tag senior ba. Layo pa biya. Padung na tag senior kinahanglan naa gyud tay collagen. Need na to nga collagen sa ato ang lawas kay kita tanggap na gud ta sa hinahinay nga papunta na tayo sa senior citizen. Mo na ako ang ginainom, mo na ang giingon sa kuha ang nag kuan na recommend nako ani na ako'y friends nagtrabaho sa pharmacy. So mo na iyang i-recommend sa ako sa akong edad. Akong edad forty plus. Ay lang ninyo ang pangutana kung pila ang plus. Kay hapit ako mag-senior mo, mao na yung akong ginatik. Nita sa doy. Init init. Mao na nga kamo man ninyo inom. Pwede mo inom mo sa before uh, pwede mo inom mo og kuan, human ninyo kaon or basta ako sa once a day ako minom. Depende ninyo kung sa usa ka adlaw kaduha ba. Pero usahay sa gabi man ko minom bago matulog. Mao ni akong mao ni akong gikuan. Kani. Pwede isa ka buok imo ibutang sa baso or kalahati sa ko kalahati lang nako kay budget budget na ako kay. Yun na na mag-budget sa tarong panahon na kay medyo kuan aginod. So ayaw niyo kalimti mga mimi. Gusto niyo ba nga blooming ta sige on the kanang wala tay gibati ba kay kinahanglan kita good basta once na tungtong na tag forty daghan na tag gipamati. Sakit ulo, sakit mga unsa-unsa di pero ang atong atong mga dinhi magkulubot-kulubot na mo na kinahanglan tag collagen kay sa atong pangidaron. Pwede nimo mogamit ani mga pwede sad mo gamit mag thirty plus pa collagen man siya para dili ta mag prefermente ta nga atong skin bata ba. Mao na siya. Aw, kung ganahan mo P M mo na ko kung gusto mo mopalit. Og naa sad po koy kuan. Naa koy kuan dinhi ta sa ako ang TikTok nako. TikTok shop nako naa dito. Mura lang dito, two hundred plus to dito. Kaya ako napalit ni una, di ako nipalit og una sa kuan. Pharmacy, dire lang sa Manila. Kuan, three hundred plus, hapit four hundred akong napalit ani. twenty pieces. twenty pieces na siya. Pero nasa TikTok mura lang, nasa ako ang showcase, nasa ako ang TikTok shop nako. Mura lang siya. Mga two fifty ata. Basta naa dito. Dito mo palit kay mura lang man dito. Kay ana gud sa mga pharmacy, mga mahala na siya, sa mga botika, mahala na siya kay nagabang biya na. Sa TikTok shop, medyo mura na. Ayaw mo patatagag palit basig maano mo, ma-fake mo. Adto mo jud mo sa original. Na dito sa ako ah. Na dito sa ako ang TikTok shop. Kay dito mo ko mag magpalitan. Nanay nag-order na ako dito mag, dito ko magkuha. So maayos siya. Lami imong tulog, lami imong kaon. So di siya makatambok. Maka-blooming siya tapos ang skin nato di magkulubot. Perminting bata. So mao na akong i-suggest sa inyo mga mimi. Kitang mga padung na tag senior citizen kana na natag collagen. So ayaw mo ka kung ano pang uh, nasa akong TikTok shop ha. Check out na kayo sa Yellow Basket. Ha, dito sa akong TikTok daghan na nag-order ani. Sikat kay ni ron. Nakuan gini uh, out of stock ni sa akong gipalitan dito. Out of stock na pero nasa akong TikTok naa siya. Kay wala siya stock sa mga kuan. Mahal ni siya sa mga kuan, mahal ni sa mga butika-butika ba, pharmacy. Adto lang mo palit sa TikTok nako kay mura lang, two hundred plus lang. Pasa something two hundred plus something. So mao na mga kamimi, ayo na mo og mao ni akong vitamins, di na ko mga nagbabang pang vitamin. Di mo jud kilikan maglano tong lawas pero mas maayo na tay inani. Mao akong i-suggest sa inyong mga padong nag senior citizen. Padong naman pud kog senior citizen god. Di ta magdali pero padong na jud ta. Pero mas better nga mo inom-inom ta niya. Mm.